Summer, Cody, Eddie, simula ngayon, opisyal na kayong mga Junior Park Ranger!
Ito ang pinakamasayang araw ko!
Eto ang Spirit Rangers! Oh, yeah! Eto ang Spirit Rangers!
Narito na ang Spirit Rangers para protektahan ang bawat kanto, sulok at hayop.
Bawat kanto, sulok at hayop.
Pabagsak ang mga umaapoy na bato sa park.
Huwag sa mukha! Huwag sa mukha! Salamat sa mga pakpak mong matulin.
Walang problema, umulan man o umaraw.
Heroic!
Ah, salamat! Siyempre, ako kasi ang paboritong spirit ng lahat.
Hindi ikaw, Coyote. Ang Spirit Rangers!
Eto ang Spirit Rangers! Eto ang Spirit Rangers! Eto
Isa na naman itong mission para sa Spirit Rangers!
Spirit Rangers!